Pagbati, lahat! Welcome sa ngayon, sinisimulan natin ang isang mahalagang geopolitical exploration, pag-aaral sa masalimuot na dinamika ng West Philippine Sea, at pag-decipher ng isang strategic blueprint para sa Pilipinas na mag-navigate sa magulong tubig na ito. Sa video na ito, susuriin natin ang mga estratehiyang diplomatiko, pang-ekonomiya, at militar na naglalayong balangkasin ang isang komprehensibong plano na posibleng magbigay ng kapangyarihan sa Pilipinas sa pagharap sa mga hamon na dulot ng China. Mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at samahan kami sa pag-navigate namin sa mga alon ng geopolitics. Bago tayo sumabak sa diskarte, unawain natin ang geopolitical landscape ng West Philippine Sea. I-explore natin ang makasaysayang konteksto, ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at ang magkakapatong na pag-aangkin sa teritoryo na nagdulot ng tensyon sa rehiyon. Ang isang diskarte para sa Pilipinas ay ang paggamit ng diplomasya sa ekonomiya at mga estratehikong alyansa. Tuklasin natin kung paano mapapahusay ng pakikipagtulungan sa ekonomiya at pakikipag-alyansa sa ibang mga bansa ang posisyon ng Pilipinas na lumilikha ng nagkakaisang prente upang tugunan ang mga alalahanin sa West Philippine Sea. Ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, ay isang critical na bahagi. Tatalakayin natin kung paano magagamit ng Pilipinas ang mga legal na paraan sa loob ng UNCLOS upang palakasin ang kaso nito at i-navigate ang mga hindi pagkakaunawaan tungkol sa mga karapatan sa maritime. Ang isang matatag na kakayahan sa hukbong dagat ay mahalaga. Susuriin natin kung paano mapapahusay ng Pilipinas ang lakas ng hukbong dagat nito, mamumuhunan sa mga modernisadong fleet, teknolohiya sa pagsubaybay, at mga estratehikong base ng hukbong dagat upang igiit ang presensya nito at protektahan ang mga interes nito sa dagat. Pagbuo sa mga legal na estratehiya, tutuklasin namin ang potensyal para sa internasyonal na arbitrasyon at mga multilateral na diskarte. Ang pakikibahagi sa mapayapang pag-uusap sa loob ng balangkas ng mga internasyonal na organisasyon ay maaaring magbigay ng isang forum para sa pagtugon sa mga hindi pagkakaunawaan at pagpapaunlad ng kooperasyon. Ang West Philippine Sea ay mayaman sa yaman. Tatalakayin natin kung paano madiskarteng mapamahalaan at mapagsamantalahan ng Pilipinas ang mga mapagkukunang ito upang palakasin ang posisyon nito sa ekonomiya at hikayatin ang napapanatiling pag-unlad sa rehiyon. Ang pampublikong diplomasya at malambot na kapangyarihan ay madalas na minamaliit na mga kasangkapan sa internasyonal na relasyon. Tuklasin natin kung paano magagamit ng Pilipinas ang pagpapalitan ng kultura, relasyon sa publiko, at komunikasyong diplomatiko upang bumuo ng mabuting kalooban at maimpluwensyahan ang mga pananaw sa buong mundo.
Sa digital age, ang cybersecurity ay pinakamahalaga. Susuriin namin kung paano mapapalakas ng Pilipinas ang infrastruktura ng cybersecurity nito upang pangalagaan ang sensitibong impormasyon at kontrahin ang digmaang impormasyon na maaaring makasira sa posisyon nito. Ang mga alyansa sa rehiyon ay maaaring gumanap ng isang mahalagang papel. Tuklasin natin kung paano mapapalakas ng Pilipinas ang mga ugnayan sa mga kalapit na bansa at mga organisasyong pangrehiyon upang pasiglahin ang nagkakaisang prente, tinitiyak ang sama-samang seguridad at katatagan sa West Philippine Sea. Ang mga isyu sa kapaligiran ay isang pinagsamang alalahanin. Tatalakayin natin kung paano mangunguna ang Pilipinas sa mga humanitarian at environmental initiatives na nagsusulong ng pakikipagtulungan sa mga issue tulad ng climate change at marine conservation. Ang diplomasya ay isang maselan na sayaw. Tuklasin natin kung paano magagalaw ng Pilipinas ang mga hamon sa diplomatikong, binabalanse ang pagiging mapamilit sa diplomatikong kahusayan upang matupad ang mga layunin nito ng epektibo. Habang tinatapos namin ang aming paglalakbay, susuriin namin ang mga bahagi ng estratehikong blueprint na aming binalangkas. Tatalakayin natin kung paano ang isang holistic na diskarte, ang pagsasanib ng mga elementong diplomatiko, pang-ekonomiya, legal, at militar, ay maaaring magbigay ng kapangyarihan sa Pilipinas sa pag-navigate sa mga komplikado ng West Philippine Sea. Nariyan na, isang komprehensibong pagsusuri ng mga potensyal na estratehiya para sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung nakita mong nakakaintriga ang geopolitical exploration na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nakakapag-isip na content sa hanggang sa susunod na pagkakataon. Manatiling may kaalaman, manatiling nakatuon, at patuloy na mag-navigate sa mga alon ng geopolitics.